Alam nyo ba mga sis, sa mga oras na ito, pinapanalangin ko na lang talaga na malagpasan ko ang pagsubok na ito. Charing. At bago tayo magpatuloy sa video ito, gusto ko lang magbigay respeto sa dating gumawa sa buhok ng client natin. Nandito lang po tayo para i-enhance or ayusin ng konti yung buhok ng ating client na hindi medyo kagandahan na. Alright mga sis, umpisahan muna natin yung current hair status ng ating client. Previously, uh, colored po siya. Every two to three months siya nagkukulay dahil sa kanyang mga white hair at bago lang po ang kanyang kulay. Then yung kanyang last reband nasa eight to nine months na yung nakakalipas. Then uh, medyo nasira nga lang yung hair niya sa last reband na pinagpagawaan niya. At alam nyo ba mga sis, medyo hesitant nga akong gawin itong buhok ng ating client dahil nung sinampoo namin or binasa namin yung buhok ng aming client ay talagang super rubberized na siya to the point na malapit na siyang magjutol-jutol or humiwalay yung kaluluwa ng kanyang buhok. At alam nyo ba mga sis, medyo nagkadiskusyonan din kami ng konti ng client na ito dahil syempre pumupili nga siya ng pang-reband na suit or pasok sa kanyang hair status o hair type dahil dahil nung last time na nagpagawa daw siya sa isang salon ay uh, ang pinili daw niya na pang-reband is something na branded. Then dahil yun nga daw ang pwede sa hair niya at dapat daw yun din ang gamitin ko sa buhok niya. Then tinanong ko siya,
Bakit yung brand na yon ang napili mo at gamitin sa hair mo pero naging worst o yung naging outcome sa hair mo? So hindi po natin pwedeng sisihin yung brand kundi yung taong gumawa sa hair mo dahil nasa tao naman po talaga yan, wala sa brand na ginagamit natin. Kaya ang nasabi na lang niya, oo nga eh, kasi kahit napakamahal daw ng binayad niya, maganda yung salon, kilala, pero naging uh, worse pa rin yung kinalabasan ng hair niya. So sabi ko na lang sa kanya, kung ano man yung gagamitin ko sa iyo na brand, whether it's uh, branded or hindi, gagawin ko na lang yung lahat na maisalba lang yung hair mo na maayos natin kahit papaano. Uh, wag lang tayo mag-expect ng sobrang gandang-ganda dahil ang buhok mo is sirang-sira na. At alam nyo ba mga sis, habang ginagawa ko yung ating client, na-realize niya na Uh, magkaiba nga talaga daw yung aking process sa doon sa last na pinagpa-reband niya. Although same brand at branded yung ginamit na product sa kanya, pero yung way daw ng uh, paggawa is magkaiba. Kaya nga na-explain ko sa kanya, sabi ko, ma'am, hindi, wala naman po yan sa brand, nasa tao po talaga yan kung paano i-handle or gawin yung hair mo na maayos or maging, maging, maging maganda yung outcome. Ang disclaimer lang mga sis ha, hindi naman ako against sa ating mga kapwa hairstylist kung ano man ang ginagawa nyo or kung paano yung way ng pagpapaganda nyo sa hair nyo, kasi alam naman natin na isa lang naman ang layunin natin sa ating mga client, ang maging satisfied sila sa kanilang mga hair services. Please lang mga sis, wag nyo po akong aawayin. Ako lang po ito, it's just me, Chading, charing. O siya mga sis, sa mga magtatanong naman kung anong brand ng pangreband ang ginamit ko dito. Ang ginamit ko po is yung L'Oreal Oli Shape
Sensitized variant. At syempre, dahil nga ang buhok ng ating client is durog-durog na, gumamit po ako ng P H balancer. So, minix ko po siya doon sa pang-reband para ma-make sure lang na uh, maprotektahan yung hair na hindi magputol-putol or mag-rubberize lalo or masira. At ang ginamit ko naman na hair treatment dyan is Cysteine treatment at kinumbuhan ko po siya ng Max Kera Protein Brazilian treatment. So, this is the final result mga sis after sa isang madugong labanan. Alam ko naman na nag-i-expect kayo ng sobrang ganda nor our client. Ganun din. Um, pero in my side, aaminin ko talaga at aminado naman talaga ako na hindi naman siya ganun ka-perfect kasi aminado ako na sobrang fragile at sensitized na talaga ng buhok ng ating client. So, wini-wish ko na lang at pinagpipray na maitawid ko siya ng maayos or kahit papaano magkaroon ng improvement ba. Alright mga sis, ito na ang ating client's feedback and after wash result. And by the way, nireband ko yung ating client noong May nineteen linggo. So chinat ko rin siya nitong May
twenty-six na linggo. Din nag-reply si Madam kinabukasan Monday, pero nag-send siya ng after wash Tuesday na. So mahigit isang linggo na yung nakakalipas simula nung nireband ko. And I think mga tatlong beses niya itong nabanlawan simula nung nireband ko. Then check natin yung kanyang hair after mapaliguan ng ilang beses na mga sis kung ano na ang nangyari. At ito na mga sis, pak! O diba? Wala talaga akong masay sa after wash result ng kanyang hair. Kahit ilang beses niya na itong nabanlawan, still buhay na buhay ang kanyang hair. Kala ko nga pag nabanlawan ang kanyang hair, mag-change career na ako. Charing! O siya, hanggang dito na lang po ang video ito mga sis. Kayo na po ang humusga sa ating hair transformation for today. At kung nagustuhan nyo naman po ang video ito, don't forget to like, share, share, share this video and follow our page, Chading, for more hair transformation. And this is Chading saying have a great hair day always mga sisi love. Until our next video. Bye!